Kaya problema jud ko. May lag makita na ko siya otro. Ay, mga tol, tulungan niyo po ako, mga tol, na makita ko ulit yung anak ko, mga tol. Hindi pa nga kami nakababa pero nagkahiwalay na naman kami. Sa lahat ng mga supporters ko dyan, tulungan niyo po ako. Sana po kayanin ko po yung ano dito, hirap dito na makita lang po yung anak ko, mga tol. Kasi kailangan po namin, ano ba yun? Pasensya na po sa tunog ng aso. Kailangan po namin na makita ko yung anak ko kasi, mga tol, kailangan po namin makababa kasi babalik na po daw siya pag-aaral. Nandyan po yung nag-iingay.
Ubusin natin lahat ng vlogger!
Bakit kasi kinuha?
Gumagalaw dyan.
Nala.
Ayan po, may nakita po ako.
Yun.
May nakita po ako dyan. Oh. Ayan, ayan, ayan. Yung ano. Susundan ko mga tol. Tulungan niyo po ako na harapin yung ano dito. Mga kasamaang tao. Ayan po. Ayan po mga lods. Dito muna ako mag ano. Hanapin ko yung anak ko dito. Akala siguro nila hindi ko sila haharapin. Kahit babae lang po ako. Harapin ko sila kahit anong tapang nila.
Hanapin ko ang anak ko ngayon. Kasi kailangan po niya na, sinabi po niya mga tol na kailangan daw namin makababa. Kasi po, kailangan na daw niyang bumalik sa pag-aaral. Kasi yung sabi niya, yung inabot kami ng gabi, kailangan daw niya nang makatapos ng pag-aaral. Parang hindi na ako magpunta dito sa bundok kasi sobrang delikado po yung bundok. Ano yun? Sakit pa yung ano niya, yung ngipin niya. Kailangan na namin makababa kasi magpapabunot po kami ng ngipin niya. Tapos ibabalik ko po yung ano niya, pag-aaral kasi puntahan ko po yung ano niya, yung mga teachers niya. Pupuntahan ko po, humihingi po ako ng pasensya. Ilang araw po hindi nakapasok yung anak ko. Sabihin ko na lang sa ano, sa teacher niya kung ano mang nangyari dito. Ay anong nangyari sa kanya, bakit hindi siya nakapasok sa pag-aaral mga tol, no? Kaya sa ngayon po, kailangan kong kumilos ngayon, no? Kasi hanapin ko po yung anak ko para pag makakita po ako ng daan dito, babalikan ko yung ano, daanan. Baka abutan pa ako dito ng Commander Edwin. Yan po mga tol, patuloy po ako ngayon sa paghanap sa anak ko.
Parang mga tol, parang may ano ko dito, parang may gumagalaw dyan, no? Yan po mga tol, no? Tulungan niyo po ako na magkakita po kami ngayon sa anak ko. Kasi po, dito siguro, may daanan siguro dito. Isip pa ako mga tol kung saan ako dadaan. Kasi parang may daanan dyan, no? Pero ewan ko kung hindi dead end yan. Sana makita ko na yung anak ko, no? Na tumutunog na yung mga ibon dito. Parang safety ako dito ba? Ayan, mga tol, no? Sa lahat ng mga supporters ko dyan, sa mga silent supporters ko dyan, ipag-pray niyo po ako ngayon na mahanap ko yung anak ko.
Sana makahanap ako ng daan dito. So, dito muna ako magtatago mga tol. May nakita pa akong tao dyan. Ah. Ayan po, may nakita po ako.
Bata! Bata dire! Dire! Bata! Dire! Ah! Dire bata! Aran!
Susundan ko po ito kasi yung bata daw. Buti na lang mga tol, nakatago ako mga tol.
Dagan! Dagan! Dagan!
Asa ka ta padulong? Ayan po. Kita na nilang bata. Buti. Buti na lang mga tol, nakapagtago po ako sa ilalim ng puno ng kahoy. Buti na lang hindi niya ako nakita, no. Parang may naririnig akong sumigaw. Susundan ko yung ano. Susundan ko yung tao dyan. Buti na lang mga tol, hindi ako nakita kanina. Buti na lang nakapagtago po ako sa ilalim ng puno. Dito lang yun kanina. Ayan o, may gumagalaw.
Walang bata!
Tago tayo.
Saan na yun?
Ayan po, ayan mga tol. Hinahanap yung bata, nawawala siguro yung bata mga tol.
Kailangan ng mapuksa yung mga vlogger na yan. Gabal sa mga plano.
Na hinahanap nila yung ako siguro. Ay, yung bata.
Kailangan patayin! Tayo makapagparami ng mga pira pag may mga bandido, may mga
Hindi nila nakita yung bata.